O ano pa inaantay natin? Siyempre, titikman natin yan, di ba? Oo, sarap boy. Paano? <laughs> Tara, luto tayo. Bali, magluluto na nga pala ako ng hapunan namin dito. Meron nga pala ako dito ng 2 kilong paa ng manok. Siyempre, galing sa palengke, dapat nakakasiguro tayo malinis na malinis yung lulutuin natin, di ba? Kaya binabanlawan ko yun ng paulit-ulit. Mga dalawang banlaw nga palang ginawa ko dito. Pagkatapos ko nga pala banlawan, nalagyan ko lang pala siya ng tubig. Yung tipong level lang doon sa paa ng manok. Tapos, ayan, titimplan ko na. Ito tayo asin. Mga ano lang. Dalawang, oh, kutsarita ba yan? Laurel. Paminta. Ganun din mga dalawang kutsarita ba yan? 10. Bye, ayaw. Yan. Pakukulan ko lang pala to sa loob ng mga kalahating oras. Ah, nasa yung ano? Pang pressure cooker. Ah, ito. Yun. Ito yung bawang. Mga isang buong bawang. Ayan. Iwan. Hirap eh. Tanggalin na natin yung ganyan. Uy, tumalsik pa. Yung mga ano, balat-balat. Kailangan ko na yung mismo ano, bawang. Ayan. Ayos na yan. Ito, sayang na pala yung asawa ko. Say hi. Pagkalipas ng kalahating oras, ayan, naglaro-laro pa nga. Tapos check natin kung malambot na talaga yung paa ng manok. Ayun, dalin-dali, di ba? Ayan nga pala, hanguin ko na pala yung paa ng manok. Tapos sisimulan ko na rin pala magpainit ng kawali. Naglagay na rin pala ako ng mantika dito. Bawang. May sili. Paa ng manok. Kumakain ito? Hmm? Hmm? <laughs> Bali, gisahin ko lang to sa bawang pati sa sili para mawala talaga yung lansa ng manok, di ba? May toyo ba?
Madami.
Madami daw pala eh. Eh, toyo. <laughs> Yan. Marami raw toyo, mas masarap eh. Yan ang paminta. Uy, nadagdag pa. Nagdagdag pa nga ako ng isang kutsaritang paminta. Tapos hahalu-haluin ko lang yan hanggang mag-combine na yung toyo pati paminta doon sa ating paa ng manok. Nag-adobo kasi ako mga tol. Nalagay ko lang talaga yung toyo, paminta, bawang. Tapos laurel, pati suka lang naman. Naamoy mo ba? Suka.
Hmm?
Suka?
Lagyan mo na?
Oo. Natin, syempre. Habang inaantay natin tol maluto yung adobo natin. Meron nga pala akong ano, Box Gourmet alamang. Oh. Ganda ng sticker ko boy. Oh. Ayan. 120 pesos lang to. Tapos meron din pala akong ano, syempre, Box Gourmet Chili Garlic. Ayan. Ito naman tol, 150 pesos lang to. So ano pa hinihintay mo? Bili na! Nyarap!
Luto na, boy. Boy, check natin. Boom, dali. Boy, pag nandito ka, tapos naamoy mo, bango sobra.
Oh my
Ayan, ano natin to. Yan, pwede na yan. Ayan, luto na pala yung ating nilutong adobong paa ng manok. So, dalin-dalin, di ba? O, ano pa inaantay natin? Siyempre, titikman natin yan, di ba? Oo, sarap, boy. Ano? Siyempre, tikman natin. Ayan. Ba? Hi. Lambot. Sarap. Siyempre, isa pa. Ba? Sa'yo, tol. Yarap!